The Pod Network Entertainment.
Hi, girls!
And boys, kami ang Lady Bosses!
Lady Bosses!
Yes, mga sis, tara, let's!
CR tayo, let's go!
Jeannie, what's your ask ko lang for today? Will you do the ask ko lang?
Sige, ako. Nagsisimba pa ba kayo?
Hala, grabe naman ito makapag-judge diretsahan.
<laughs>
Hindi. <laughs> Guilty as charged. Simula nung pandemic, online na lang karaniwan mga tao.
Ako din eh. Ah, so nagsisimba ka pa?
Occasionally.
Hindi siya religiously na sa every Sunday or every week? Ganun.
Hindi ngayon namin newborn ah. Excuse ko dahil kakapanganak ko lang. 7 months ago. <laughs> Parang nawala sa routine. Simula nung nag-asawa kami.
Nawala sa routine.
Nawala sa routine. Simula nung pandemic pala. Hindi naman simula nung nag-asawa kami. Bakit kayo ba?
Ako matagal. Ako matagal na hindi. Nagpe-pray na lang ako. Diretso na lang ako. Dumidiretso na lang ako dun sa...
Diretso ka na.
Diretso na ako sumisipsip. <laughs> Hindi na ako <laughs> nagpapaligo
<laughs>
But why is that?
eh. Sa akin, it's more of ano eh. Ayoko pakinggan yung mga hypocrite na mga <laughs> pare.
Pare.
Oo. So parang nagki-cringe lang ako every time na pinapakinggan ko yung homily nila. Tapos alam ko kung ano yung totoong buhay.
Grabe ka, Jeannie.
<laughs>
Gago, hindi!
<laughs>
Alam mo, lalo, <laughs> na ano ako eh, na turn off ako dun sa pari dun sa amin eh.
Bakit?
Kaya, hindi, alam mo yung basta ginagamit niyang pangparinig sa mga tao yung homily niya.
Ano yung pinipreach niya?
Alam mo yun? Kasi nagkaroon kami.
Na nagiging political?
Sabi niya, yung mga iba dyan.
Oo, yeah, oo, yung mga HR.
<laughs> Di nga ganun.
<laughs> Ang pangit.
Ganun.
Ganun siya magsalita.
Di, tsaka, ayoko lang pag kunyari they're talking about family, marriage, na they are not even married. Diba?
Oo.
Parang how would you talk about these things that you don't even experience on a daily life?
Ba, hindi mo sure.
On a daily basis? Hindi natin alam.
<laughs>
Hindi natin
Baka kaya ano, andun siya sa malayong ano probinsya kasi may nangyari dito sa Maynila.
probinsya, may nabuntis. Hindi, yung pa, di ba, yung mga kwento na gano'n. Na may mga on the side life sila. Secret life.
Ikaw, Jeline,
Wait,
Naku, tinanong mo pa si Jeline kung nagsisimba.
nagsisimba ka pa ba?
ako pala pinakabanal dito. Nagsimba ako recently.
<laughs>
<laughs>
Hindi nga.
Nagsimba ka recently?
Hindi nga.
Oo, last month ba yun? Basta yung may pare na tumira dito sa amin.
Bakit?
Ah!
Tapos, oo.
Hindi ko alam yan.
Ano siya, Catholic?
Bakit?
Oo, Benedictine monk.
Ah, Catholic ka na.
Bakit nga? Hindi ko alam to ah.
Kasi, <laughs>
<laughs>
ano, inaayos nung mama ni Mike yung papers niya para makauwi.
Oh.
Tas parang May matagal pa yung flight niya. So dito muna siya tumira sa amin.
Baka uwi papuntang?
Papuntang India. Indian kasi siya.
Uwi lang din.
Oo, na-meet ko pa yun eh, sa Century Park.
Oo. Oo. Mm. Tapos ano pala, na-amaze lang ako kasi ganun pala sa Catholic.
So, si
Pumunta lang kami dun sa church. Tapos kinausap niya yung pare. Tapos nakiko-celebrate siya nung misa dito sa church sa amin.
Ah, so parang guest spot.
Oo. <laughs>
<laughs> Naki-guest spot siya.
Visiting comedian.
<laughs>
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 Oo, bakit sa ano ba? Sa Christian walang ganon?
Oo, parang kung mag-speak ka halimbawa, kailangan i-arrange mo yun beforehand.
May exclusivity, may grupo-grupo sa Christian.
Oo. Oo, iba-iba kasi yung mga denomination yan eh.
Oh.
Mm.
Pero paano nga yun? So, pag kunyari, nag-guest spot siya, may fee yun?
<chuckles>
Hindi, I mean, technically, kunyari kung may, parang per diem or allowance, itong si father, wala.
Parang wala naman eh.
So, out of his own will, he just really wanted to share his side of the homily.
Parang wala na. Oo. Oo. Mm.
That's nice.
Mm.
Ano yung question mo, Di? Kung may bayad?
Kung may bayad.
Oo, hati hati sila sa ano, sa offertory.
Allowance. Hindi,
Parang wala kasi umuwi siya kaagad eh. Umuwi kami kaagad, no?
<laughs>
that's nice. So, volunteer.
Baka Gcash na lang. <laughs>
<laughs>
<laughs> Pwede. <laughs> So, ibig sabihin, Janine, ano, talagang umupo ka sa ano, sa buong
Oo, umusok nga eh.
<gasps> First time mo ba yon?
Lumiyap. Lumiyap si Jimmy. Oh.
Hindi. Pag may kasal, counted ba yun?
Hindi, syempre hindi.
Hindi ba?
<laughs> May halik.
Ay, hindi.
Oh, pero di, oh.
Umattend pala ako sa Cebu kasi sinama ako ng mother-in-law ko din. Ganyan. Para luminis naman daw yung babaeng papakasal naman.
So, Catholic pala si Mike.
Oo. Pero non-practicing siya. Parang kayo din, di. Hindi siya, <laughs> hindi siya ba?
Hindi siya banal. <chuckles>
Pero si mommy ni si mother-in-law mo, religious.
Ayun, super, oo, talagang, mm, mm,
Kasi Cebuana, di ba?
Ah, oo nga, no?
mm,
Alam ko Cebuana, religious kasi doon nagsimula si, ano, si Magellan expand ng Catholic
Oo.
mm.
Church.
Oo. Mas sinasamba nila si Santo Niño kaysa kay Jesus.
Oo nga, no?
<laughs>
Doon ba pinaglihi si Mike?
Ano? Sa Nazareno? Hindi, joke.
<laughs>
<laughs>
Sige, kasi Santo Niño nila doon, di ba maitim?
Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Hindi.
<laughs>
<laughs> Pero kaya daw maitim pala yung Santo Niño doon. Ata, hindi ko alam kung fake news to.
Ah.
Kasi nasunog yung simbahan, di ba?
Ah.
Kaya umitim. Ewan,
Ah, ganun ba yun?
Mm.
Akala ko
hindi ko alam din.
<laughs>
crinemate. <chuckles> Yung Jesus nila crinemate.
<laughs> Part na yun. <laughs>
Tapos hindi pala pwede. Hindi, mali, mali, wag niyo i-cremate. Parang gano'n.
Ano ba topic natin ngayon?
Oo nga.
<laughs>
Yung sinend mo, di.
Oo.
Oo. Ay, oo. Ano ba yun? Hindi ko maintindihan.
Oo, may
Yung biglang lumapit tong si ano, Cynthia Villar, dun sa harap.
Oo.
Tapos,
Ano daw kasi yan? Yung kalaban niya for, kasi tumatakbo ngayon si Cynthia for Congress, Congresswoman ng Las Piñas.
oh, tapos, oh, yun, teritoryo mo, Jeline.
Tapos,
O, tapos,
yes. Tapos itong sinugod, allegedly niya, ay yung kalaban niya from another party.
yung pa yung babae na biglang tumayo.
So may sinugod
Hindi.
si Cynthia Villar sa loob ng simbahan.
Diba?
Oo. Well, hindi naman natin alam kung ano yung sinabi. Malay natin friendly naman pala.
Hindi, kasi parang nagulat yung babae.
Oo, mukha lang siyang masungit. Bitch face. May bitch face lang siya.
Hindi, kasi bakit tumayo yung babae na parang kinabahan? Ibig sabihin, may sinabi siya na harsh or something.
Tapos yung babae na tumayo, yan si April Aguilar.
So,
Pamangkin niya yan, tas siya yung tumatakbong mayor naman. Oo. Kasi ang nangyari, allegedly, <laughs> dati 'di ba isang partido lang yan, yung Aguilar Villar. Kasi si Cynthia, bago siya naging Villar, Aguilar siya.
Ah, okay.
oh, maiden name niya?
Tas Aguilar ang, oo, Aguilar ang ruling family dito sa Las Piñas.
Las Piñas.
Mm.
Okay.
Tapos ngayon, allegedly, nag-away sila nung, kasi parang dati ang mayor yung tatay nila. Tapos yung sumunod is yung panganay ata nila yun na lalaki.
Hmm.
Hmm.
Ngayon, ang mayor namin, si Mayor Imelda Aguilar, asawa nung kapatid nila.
Hmm.
So, hindi siya technically tunay na Aguilar.
Oo.
So, nag-away yung faction na yon versus, ang pwede sigurong ano dito, pwedeng comparison dito yung House of the Dragon.
<laughs>
Wow, grabe.
So, ang Targaryens yung Aguilar, di ba? Tas, yung si Alicent, hindi siya totoong Targaryen, pero siya yung, sa kanila yung, sila yung may hawak ng power ngayon.
Success. Oo.
So, itong si Rhaenyra Cynthia Villar.
Ah. <laughs> Ayoko, wag.
<laughs>
Ayoko. Favorite ko yun eh. <laughs>
She's gonna claim her, ano, rightful, ano, <laughs> wrongful.
Rightful throne. Nakakaasar.
Alam mo, itong mga Villar, I have nothing against them, but they have all the wealth in the world already. Why still aim for the power? Why still long for that title in the government? Yun yung hindi ko maintindihan.
Eh, para siguro ano, mas control nila yung mga rules.
Yun na nga eh. Uy, meron tayong ano, nag-join bigla.
Para
Si Ate Kay,
<laughs>
Hi, Kay.
na part for the government side.
Oo nga.
<laughs>
From the government side.
Ano pinag-usapan niyo? <laughs>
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 Tungkol sa ano, sa mga Targaryens.
Targaryen. <laughs>
Hindi, yung mga tao, hindi ko alam nga ano ba pinag-uusapan <laughs> natin.
Hindi, kasi parang ang sabi ng mga madlang people, you can never really teach class.
Tangina.
Kasi itong si Senator Cynthia Villar, bigla na lang
Mm.
Ah,
sa gitna ng simbahan, nilapitan niya yung opposing, tama ba? Opposing party niya, nalalaban sa kanya against Congress.
Mm, mm, mm,
Human.
oo.
mm,
Simbahan na, parang respeto naman.
mm.
Eh, wala nga siya nun.
Hindi na nga eh.
<laughs>
Hindi, pero kung sinasabi mo dyan din, na political party pa, like, political family siya ever since, bilang Aguilar, I would think na dapat naman alam yung mga protocols na gano'n.
Oo, oo.
Hindi naman siya galing sa mahirap na mahirap.
Actually,
Di ba siya nga pala yung mayaman? Hindi si Mami.
tsaka dapat nga mas concerned siya eh, kasi dapat protektahan niya yung image niya, di ba?
Oo.
Alam nyo, menopause na kasi yan, si Cynthia Villar.
Oo.
Ano ba?
<laughs>
Ano bang i-expect nyo sa matanda? Tangina naman. <laughs>
Nainitan siya eh. Nainitan.
Correct.
Nag-hot flashes siya.
Nag-hot flashes. Correct. Di ba?
Ilang taon na ba yun? Lampas
Wala na talaga akong control yung mga ganyang matatanda. Pagbigyan nyo na at ibigay na natin sa kanila yan.
sa bago.
Ganon.
Pero mga 30 years
Oo.
Ayoko nga ibigay yung lupa namin.
ago na ata ang proposal.
<laughs>
Oh, yung bigay yung lupa.
<laughs>
Ay, pero ano grabe yung pag-promote nila ngayon. Kasi halimbawa, ang dami nilang mga property, di ba? Yung mga all, yung Vista Mall, All Home, lahat ng mga properties nila, lahat ng mga mall nila, tsaka yung mga shop nila.
Oo.
Ang daming mga matatago na promotional material, campaign material. Nasasabihin lang nila na siguro promo, pero it's campaign material eh, na walang approval yan ng Comelec.
Mm. Pero 'di ba naman kasi, para bago matawag na campaign materials yan, kailangan merong salitang vote for something something.
Alam niyo yung
May ganun ba?
Oh, wala.
Ah,
Pero kung simpleng nagpapakilala lang, lusot eh.
Picture nila, kulay nila,
Di ba bawal nga?
Oo.
orange.
Di ba bawal nga sila mag-campaign this early?
Oo.
Bawal.
Oo.
Pero ang dami.
Bawal.
Panay yung mukha nila. Lahat sa Vista Mall, pati yung mga all sports, all home, all convenience.
Mm.
Ayun nga.
Tsaka hindi sila
Lahat mukha nila.
pwedeng mag-fund ng sarili nilang campaign, tama? Tama ba 'yun?
Ganun, oo yata. Dapat by the friends and family of
Hindi sila
O dapat laging by donation.
Oo.
by donation.
Hmm.
Donated by, ganyan.
Kaya ano eh, mm. Kaya sobrang ano eh, magaling yung mga <chuckles> ano tawag doon? Sobrang selfless na mga politiko. Alam mo kung bakit?
<chuckles> Bakit?
Kasi binibigay nila yung ano eh, binibigay nila yung credit sa mga friends and families <laughs> nila kahit galing
<laughs>
sa bulsa nila yung ano, yung pera. O, di ba?
Hindi isa, yung Will for Lee.
Will something Lee. Ang campaign niya, supposedly ang dami niya mga billboard. Vote wisely. Nickname niya Wise.
Ah.
Daya, di ba? Pero lusot.
Ang wise, ha?
Oo.
Wise, di ba?
<chuckles>
Vote. As in vote wise.
Oo.
Tapos naka-symbol siya na double.
Kaya nga malaki ang bayad sa mga ano eh, sa mga PR managers pagkakampanya. Kasi sila ang mag-iisip ng strategy eh.
Correct. Correct.
Kaya ang laki talaga ng budget para diyan. Kasi kailangan nilang ilusot hanggat lulusot yung mga gagawin nila.
Marketing din yun. Ay, it's strategic marketing yun.
Oo, marketing talaga.
Pag mga
Allowed ba yung ano, yung allowed ba mag-homily ang mga pare and share their ano, their ideas
Correct.
endorsement.
or endorsement sa ano, sa homilies nila? Allowed ba yun?
Palulusot din.
Hindi. Dapat hindi.
Pero dati, yung mga ibang pare parang implied. Mga implied.
Mm.
Oo, oo. Pero hindi directly na iboto mo si ganyan. Pero pahaging, no?
Ang meron ng ganyan, iglesia.
Eh, ba't yung Iglesia ni Cristo?
Yun nga, sa iglesia. Yun talaga, meron silang endorse.
Ah, yeah, oo. Ini-endorse. Oo.
Oo.
Correct.
Sa church nyo ba, Jeline, may ganon?
Mm. Ah, sa Pilipinas wala, tumakbo nga si ano eh, Eddie Villanueva eh.
<laughs> Wala.
<laughs>
Binoto nyo, hindi.
Uy, alam mo,
Binoto yun ng parents ko.
binoto ko rin yun for some reason.
Anong reason mo, di? Bakit mo binoto?
For some, what's that some reason?
Kasi may picture pa nga ako sa kanya. Kasi, tingin ko lang may paninindigan, hindi siya magiging corrupt.
Pero, sige, go.
Yun lang ang isip ko. Parang different kind of government.
To be fair din kay Eddie Villanueva, bago siya naging pastor, alam ko political science prof siya sa PUP.
So,
So may ano din siya, may alam din.
May background talaga siya.
Mm-mm.
dapat, alam mo yung
Theoretically. <laughs>
patay na yun eh, no? Patay na yun tayo.
Patay na ba siya?
Buhay pa yata yun.
Patay na yun, tanda.
Hindi ko alam.
Oh, pinatay mo naman din.
<laughs> Nasa Congress ata siya.
<chuckles>
<laughs>
Tanda na niya back then eh. How many years ago na tumakbo siya? Anyway, baka mabuhay pa.
<laughs>
Hi, I'm Joelle, and I'm back. Did you miss me? I wouldn't call this a season 2, but rather just another era with more lessons, realizations, and thoughts from all the overthinking. And it's not just gonna be me this time. We'll have special guests, other POVs, para mas marami pa tayong masagot na paano kungs ng buhay to hopefully help you find the answers you're looking for. Tara, this is Joelle's podcast, Paano Kung?
Ikaw, Kay, nagsisimba ka pa ba? Yun yung ask ko lang natin.
Oo, simula nung ano, oo, gago, di lang halata.
Talaga?
Kasama mo si
<laughs>
<laughs>
Sinasama mo si Donkey?
Oo, pagka-Sunday.
Ang tiyaga mo.
Ang saya.
Pero, ano naman eh, kasi ang maganda lang dun sa oras ng simba namin, nap time niya sa umaga.
Oo.
So tulog lang siya sa ano, sa church.
Oh, simbahan.
Tapos yung simbahan pa, aircon. So ang sarap ng tulog niya.
Oh, saan yan?
Diyon dito sa may ano, yung Heart of Jesus and Mary Parish Church. Diyan sa may Times. Malapit sa dating bahay nila Kris Aquino.
Oh. Oh.
Mm.
Alam mo, anong kulang sa mga simbahan natin? Mga breastfeeding room or kids station, parang kids area.
Kids Day, oo nga.
'Di ba?
Correct. Oo.
New Zealand kasi may ganun eh.
Oo.
Mga batang may ingay, lalagyan mo sila doon sa isang room. Tapos meron sila parang Sunday school
Oh, tapos
Mm.
na magtuturo sa kanila.
ila-lock mo yung room.
Sakto, doon sila.
<laughs>
Iwan mo na, pagkatapos ka magsimba, iwan mo muna sila doon.
Ila-lock mo.
Sa Christian D may ganon.
O yun, oh, buti pa yung Christian.
No?
Oo.
Malapit ka na talaga. Na <laughs>
Oo. Alam mo, naiinggit.
Malapit ka na, di, kasi nasa outfit ka na eh.
<laughs> Gago. Naiinggit talaga.
Jesus.
<laughs> Naiinggit talaga yung Catholic Church sa Christian eh.
Jesus. Uy, oh, ano.
Kasi nagpapalagay na sila ng air.
Hindi, tsaka naka-homeschool na ako.
Oh.
Nagpapalagay na sila ng aircon.
Binoto si Binoto si Eddie.
<laughs>
Nag-homeschool sa Christian. Oh.
Oo.
Gusto ng Sunday school. Ayan.
<laughs>
Tsaka naka-cardigan.
<laughs> Naka-cardigan, saka naka-headband.
Diba, kay?
<laughs>
Naka-headband.
Kasi, ah.
Ay, nako. Hmm.
Hindi, ito nga. Kasi, di ba parang si Cynthia, we cannot really teach class. I would think na someone na galing sa hirap, matagal bago nila ma-unlearn yung mga past things nila. Pero si Cynthia Villar, I don't know how she started.
Mm.
I would expect na she comes from a wealthy family. So, is it something wrong with how she was brought up? Or siya na yun? Kayo ba?
Siya na yun.
Menopause nga.
Bakit
<laughs>
<chuckles>
menopause na?
<chuckles> Hindi, pero talaga yung mga matatandang ganyan, lalo na yung mga babae, ang susungit.
Correct.
Kaya natatakot ako sa mga matatanda eh. Kasi parang tititigan ka lang nila, parang feeling mo may nagawa ka ng masama.
Mm. Parang jinudge na yung buong buhay mo.
<chuckles> <laughs>
Wala ka nang ginawang tama, ganyan.
<chuckles>
Tangina.
Talaga ba?
Yun yung makuha ka sa tingin eh. Yung nakatitig lang siya sa'yo.
Oo.
Tas ang laki ng mukha.
Tsaka yung alam mo yung feeling mo na ano, lahat ng sasabihin niya tama. Hindi mo siya pwedeng kontrahin. Ganon yung vibe si Cynthia eh.
Si Tita Elizabeth ba? Nanay mo kay Tita Elizabeth, gumagano na?
Ano, si Mama.
Oh, mama mo.
Minsan, minsan, may ganong vibe na siya minsan.
Okay.
Pero controlled pa naman.
Bakit nga? Bakit nga? Comes with age? Na parang pagod ka na?
Jaded na siya.
Siguro, alam mo yung buryong ka na, parang, kasi, di ba, yung, alam mo yung ang dami mo ng pinagdaanan sa buhay, tas paulit-ulit lang.
Mm.
Alam, parang, alam mo, feeling kasi ng mga matatanda, alam na nila yung hack sa buhay. Alam mo yun?
Oo.
Oo.
May ganun silang yabang eh.
Totoo naman. Oo.
Yun, ganun. Kaya, ang susungit nila. <laughs>
Oo, sungit nila.
Eh, parang wala na silang pake kung anong isipin ng iba.
Oo.
Oo, yan.
Diba parang bahala kayo.
Oo, correct.
Parang lahat bullshit na. Shit, nararamdaman ko yun sa sarili ko.
Di ba?
<laughs>
Parang ang thinking nila, tang ina, mamamatay na lang din naman ako, di bahala na kayo sa buhay niyo.
Oo.
Oo naman. Hindi totoo. Eh, ay, parang valid point ka. Wala akong
Oo.
Di ba?
pake, ang iniisip mo, ito ako ngayon. Which
Tsaka yung
Mm.
in some way, maganda naman.
bawat galaw ng mga ano, ng mga mas bata sa'yo or yung mga bata ngayon, parang bullshit na para sa akin.
Oo.
Parang,
Correct. Correct. Totoo.
tangina, parang alam ko
Julia, bata mo pa, mga bata mo pa to feel that way.
<laughs>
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 Pero totoo, nakaka-relate ako dun sa mga masusungit na mga matatanda. Parang ganun na nga yung papunta ako na parang lahat ng mga gagawin.
Ano pa kaya pag matanda ka na? Kung ngayon pala nararamdaman mo na yan.
Kaya nga. <laughs> Super saiyan na ako na ano, matanda na. Asar na asar na ako.
Ay na, si Jeannie na yung matandang pag nagwawalis sa umaga nanghahampas ng dumadaan.
<laughs> Walang rason, walang rason.
Ayun.
<chuckles>
Pag dumaan ka na, hahampasin ka bigla ni Jeannie, bahala ka sa buhay mo.
Oo. Oo, kahit aso ka.
<laughs>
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 Ang ina. Naisingit mo pa yung galit mo sa aso, Jeannie.
<laughs> Dapat si Jeline yung nagsasabi nito eh.
Uy, hindi, mahal ko na yun, mahal.
<laughs>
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 Wait, eh, pero ano, example ha. Kunyari, Cynthia Villar versus Small Laude, na parehas maganda yung
Oh.
Oh.
background, wealthy family. How come Small Laude is so pleasing?
Eh kasi maganda siya. <chuckles>
<laughs>
Oo nga.
Tsaka, oo.
Yun yun.
Tsaka pleasant kasi siya.
Sobrang sad.
Yun yun.
<chuckles> Hindi, tsaka ano, maganda naman yung pakikitungo naman niya sa mga ano niya, mga helpers niya, 'di ba?
Mm.
Oo.
Tsaka siguro, well, hindi naman sila political ano, 'di ba?
Oo nga. Plan?
Hindi.
Oo.
Hindi.
Hindi.
Hindi. Business, business talaga lang.
Mm.
Kasi Cynthia naman, business din lang dati eh.
Ito kasi,
Hindi naman sila government family, political clan before. So look, oh shit.
hindi, mayor yung tatay niya. Mm. Tapos ngayon magkaaway pa sila sa loob ng pamilya. So talagang stressful.
Oh my God. Parang mga B9.
Mm.
B9, ganyan din eh.
Parang ano, no?
Nag-away ako. Parang tanga.
Bakit parang required mag-away yung political family, no? <chuckles> Parang naging required siya.
Oo nga. Eh kasi they're always after for the power eh. Nawala nga yung values, no? Nawala yung values.
Sa tingin niyo totoo yun, yung mga awayan ng mga politiko sa pamilya?
Oo.
Feeling ko stage lang yun.
Uy, sobra.
Talaga?
Parang feeling ko hindi.
Tingin niyo?
Parang feeling ko totoo siya.
Ako feeling ko hindi. Alam mo yun, feeling ko ano siya, yung parang isang Sunday morning, kumakain sila ng umaga, parang, what if magsimula tayo ng something?
<laughs>
<laughs>
Parang gano'n.
Away-away tayo. Laban tayo.
Correct. Para pag-usapan tayo, para mahati ang boto. Di ba?
So, Comelec ba walang balak na i-restrict yung mga magkakalaban na magkapamilya? Halimbawa, Binay to Binay ng mayor position.
Dapat,
Dapat hindi na pinayagan yun.
di ba nga yun, oo, di ba dapat, yun nga yung sinasabi nila, oh yun yung dynasty, di ba gusto nga tanggalin?
Dynasty nga eh. Mm.
Dapat, oo.
Eh, hindi papasayan kasi lahat ng politiko ngayon dynasty na eh.
Correct.
'Di ba?
Mm.
Diba, sa laban lagi. So, except for, sino yung kalaban ni Isko?
Pasahan lang eh.
Sam, jowa niya, no?
Versosa.
<laughs>
Si SB. Si SB. Mm.
Laban kaya yun?
Mamimigay siya ng glutathione sa Maynila.
<laughs>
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 Sana, alam mo, kung makakausap ko siya, isasuggest ko, kunin niya si Baus.
Uy, pero isa pa yun. Ano,
Si Baus Rufo.
bakit?
Di ba yung joke niya?
Bakit?
Yung sa mga pagpapaputi.
Na?
Oo.
Oo nga.
Ah,
Yung dapat yun yung ginawa ni Leni, tama ba?
Oo.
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 Eh, total siya, may product na siya ng pampaputi. So, might as well.
Ayun nga.
Si Ross.
Di ba siya? I mean, he's already wealthy.
Oo.
Pati si Rosmar.
Mm.
Mayayaman na itong mga to eh. Bakit pa nila kailangan tumakbo?
Eh, gusto nga nila maging significant.
Hindi kung gusto talaga nila tumulong, kaya naman nila kahit wala sila sa posisyon eh.
Kaya nga eh, mas masarap kaya yung mayaman ka lang.
Oo nga.
Oo, ba't mo bibigyan ng problema sarili mo?
Correct.
Dahil sa budget sa government, yung gagamitin nila.
Eh,
Feeling ko lang ah, marami rin, alam ng mga tao na mayaman sila. May ibang mga lumalapit na humihingi ng tulong. So might as well make it official. Might as well nasa position ka na para yung budget mo galing sa gobyerno, hindi sa personal funds. Baka may ganung klaseng angle.
Pwede din. Pwede din yan.
Parang yung sinasabi na iboto natin yung mayaman kasi hindi na sila magnanakaw, parang ganon.
Oo, oo, oo.
tas biglang biglang mas yumayaman sila eh, no?
<laughs>
<laughs> Pero paano kaya yun?
Yeah.
Paano sila yumayaman? Eh, hindi naman ganun kalaki yung mga sweldo nila. 'Di ba?
Exactly. E di, siyempre, lagay-lagay.
Pork barrel, di ba?
Hmm.
Pork barrel, eh,
Pero wala ng pork barrel, di ba? Tinanggal na.
Ah, wala na ba?
tinagal na ba?
Wala na.
Magkano ba ang sweldo ng presidente?
Simula nung kay ano, Napoles.
80,000? Parang ganun. Tama ba? Or
Oh, 'di ba? Paano kaya yaman?
Magkano?
senator. Parang 80? Or senator yun. I'm not sure. Or 150 yata ang president. Something like that.
Oh, paano kaya yaman ng 150 a month?
Exactly.
Oo, tapos ang mahal ng shabu. <laughs>
<laughs> Cocaine.
<laughs>
Ay, ng cocaine.
Ay! <laughs>
<laughs> Pang barangay captain lang pala yung shabu. <laughs> Pero 'di ba ang hirap? Ang hirap na parang mayaman ka na and all. Gusto mo pa ng parang ang greedy na ng dating.
Yeah.
Mm.
Parang nagagamit din nila Cynthia yan sa ano eh, para sa mga business nila. Kasi halimbawa dito sa Las Piñas, yung River Drive, di ba syempre tinayo yun using public funds.
Oo.
Alam niyo ba ang exit nun?
Oo.
Sa parking ng Ibiya. Ibiya Mall.
Oh.
Parang, <laughs> oo.
So parang marketing din strategy din para dun sila mag-ano.
Magugulat ka na lang, nasa kalsada ka, tapos maya-maya nasa mall ka na.
<chuckles> Tapos bumibili ka na, hala, bakit <chuckles> linalabas ko na yung credit card ko, bakit ano nangyayari?
<laughs>
<laughs>
Grabe.
Ang hirap. O siya, mula sa kaboses ninyong ayoko na magsimba dahil sa mga hypocrite na pare, Jimmy Lakay.
<laughs>
Mula sa kaboses niyong baka iboto si Rhaenyra Targaryen ng Las Piñas.
<laughs>
<laughs> Joke lang. Dahil walang choice, Jeline Cubillas.
Mula sa kaboses niyong hindi niyo matuturo ang class. Si D.
Mula sa kaboses niyong nagsisimba pero hindi halata, Kay Asco kami ang Lady.
Lady.
Lady Boses!
Lady Bosses!
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.